Ah.
Dream come true nga para kay Kim Chiu ang kamakailan lamang panalo niya sa Seoul Drama Awards bilang Outstanding Asian Star. Ito ay para sa seryeng Linlang. Di rin daw makakalimutan ng aktres ang pagrampa niya sa purple carpet sa K B S Hall sa Korean nasa palabas lamang niya napapanood. Hindi naman napigilan ni Kim ma-starstruck sa mga Korean actors, kaya naman tulad ng isang fan ay sinamantala rin niyang magpa-picture. Nagpa-picture nga siya kay Song Kang-ho ng Snowpiercer at A Taxi Driver, ang sikat na direktor at screenwriter na balita ko na nanalo yan sa Cannes, ha, si Park Chan-wook at syempre si Yum Hee Hae-ran ng The Uncanny Counter at marami pang iba.
Mm.
Ayan, parang batang tuwang-tuwa sa pakikipag-selfie si Kim. Pero in fairness, marami rin sa artista nila ang nagpa-picture sa kanya.
Ang ganda ng
Ayan.
Talbog.
naging experience niya 'no?
Oo, ayan sila. Oo, ay, napapanood ko siya. Oh,
Oh.
Ayan, parang, hindi ko di ako nagkakamali.
sikat na aktor sa, sa Korea, di ba? Oo.
Yung lalaking yun, yung bida sa taxi, yung taxi driver.
Oo. Oh, a taxi driver.
O, namukhaan ko kasi dumadaan yun sa akin pag nanonood Netflix.
Oo. Kala ko dumadaan pag suma...
Ay, taxi!
Basta ako.
Kala ko nasasakay mo sa taxi.
Actually, nasakyan ko siya. Nung nandun ako sa
Gagi.
Gano'n?
Korea,
Oh.
Nasakyan mo, bongga.
nasakyan ko siya para, ito yung bida yung pala, nag, nagsasalita siya ng Korea, pinopromote niya yung taxi na movie niya.
Oo. Oo.
Pero hindi ko maintindihan, kaya umuo lang ako.
O, patuloy kita yung babaeng yan. Ang
Ayan.
Ah.
babaeng yan naman ay sa The Uncanny Counter. Ba, ba yun? Tama ba ako?
Hmm.
Alam mo kasi ito, yung pa-selfie-selfie ni Kim, binlag niya yung friendship, diba?
Oo. Oo.
Tapos, ay, ito na, ito na yung pinakahintay ko. Sabi niya, ayan,
Mm.
Oo.
hindi ko man sila napapanood lahat, pero napapanood ko sila yung mga artista sa Malaysia, sa Singapore, sabi ni Kim, di ba?
Oo. Oo. Oo.
Pero ang maganda oh, pero ang maganda, at least may mga Korean actors and actress nagpa-picture din sa
Super. Oo.
Oo. At
Dahil,
kanya, oh, 'di ba?
legit ha, talaga ang daming projects nito si Yeom Ye-ram.
Oo.
Talagang sikat na sikat yan sa Korea. Ang dami niya mga... Napapanood na natin to for sure.
Basta ako nung Wednesday may
Sa mukha lang, ang hirap naman kasing tandaan ng mga
pangalan
Oo,
pangalan naman kasi ng
nila.
ako nung Wednesday may kasama akong Korean actor, 'di
Korea. Korean.
Ah,
ba?
Oo.
Si Kim
yes. Jo,
Jisoo.
Ji-soo, tama ba?
yes.
Oo,
Kim,
Kim
oo.
yung,
At, oo.
Ji-soo kasama kasama ko siya.
Tsaka, correct.
nakasama ko rin siya isang araw.
Mm.
Yung Korean actress na nagpa-picture sa kanya, nung nagpa-picture, hindi niya mapigilan, sabi ng Korean actress, "You're so beautiful," sabi
Hmm.
Oh,
niya.
Oo.
in fairness, ah, ang ganda-ganda doon ni Kim, ang ganda ng pagka-makeup.
Oo. Oo.
Minsan depende na sa makeup kahit, oh.
At alam mo kung bakit siya maganda.
Oh.
Kasi ang nag-makeup sa kanya ay isang sikat na makeup artist at stylist sa Korea na nagme-makeup ng mga sikat na celebrities nila doon.
Hmm. Ay gano'n.
Kaya pinagmukha talaga siyang napakaganda.
Oh, pero may mga hmm.
Although maganda naman na siya dati, di ba?
Oo, Tsaka mga
Pero,
Oh.
magaganda rin.
naniniwala ko na minsan yung mga artista rin,
Oh.
Oo.
maganda ka nga, pero dapat maganda rin ang makeup mo.
Oo.
Kasi merong iba, ay, ako maganda, syempre naggawa nito si J M Baco, di ba?
Maganda ba ang makeup mo? <laughs>
Kaya lang, di ba, minsan sinasabi, ay, maganda nga sa ibang artista, di ba?
Mm.
Sinasabi natin, maganda nga siya, kaya hindi bagay sa kanya yung makeup, di ba?
Mm, mm, mm.
Gumaganon tayo. Eto si Kim Chiu, maganda na, bagay pa sa kanya ang makeup. Talagang pagdating niya, talagang outstanding ang dating niya, talagang bongga-bongga.
At kahit walang makeup sa personal, ang ganda-ganda pa rin ni Kim Chiu.
In fairness,
Oo.
Hindi kagaya ng isang young actress na pinakita sa atin nung <laughs> di ba, nung
na pag walang makeup,
Hoy.
oh, ay, oo.
wala siyang makeup? Ano ba ito?
Nang sabi pa nga natin, nagparet, ayun, ang ganda-ganda ko, walang makeup ha.
Ba't ganyan ang itsura niya? Hmm,
O, hindi ako
Oo.
oo.
nagparetoke.
Saang banda daw sabi ng ating
Yan.
Oo.
viewer?
Lahat, lahat, di ba?
Ah, okey.
Lahat maganda.
<laughs>
Sabi ni Sam, di ba?